Binalikan ng news team ang lugar kung saan natagpuan ang mga labi ng beauty queen na si Geneva Lopez at ang kasintahang si Yisha Cohen. Sa kabila naman ng pagkilala ng mga kaanak sa mga bangkay, daraan pa rin sa autopsy ang mga ito para kumpirmahin ang kanilang pagkakakilanlan. Si Benji Durango sa sentro ng balita.
Malubak at madamo ang liblib na palayan na ito sa Barangay Santa Lucia at Capas, Tarlac. Sa daan, makakasalubong pa ang malalaking truck na gamit sa pagkakwari ng lugar. Sa tulong ng mga tanod ng Barangay Santa Lucia, sinamahan nila ang news team sa huling dinaanan ng beauty queen na si Geneva Lopez at ang Israeli fiancé nitong si Yitzhak Cohen. Sa dulo ng aming biyahe, nadatnan namin ang dalawang mobil at mga pulis ng Capas, Tarlac. Sa likod ng talahib na ito, ibinaon ang mga labi ng dalawa. Bantay sarado ngayon ng mga otoridad ang lugar na ito. Ang lugar na dating tatahi-tahimik pero dahil sa insidente ay nababalot ngayon ng lagim. Nananatiling palaisipan ngayon sa mga otoridad kung paano naisipan ng mga salarin na dito itapon ng dalawang bangkay sa lugar na napakahirap tuntunin. Naiwan pa sa hangin ang amoy ng nabubulok na bangkay na hinihinalang ilang araw nang nakabaon bago nadiskubre. Sa panayam kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo ng Ulat Bayan Weekend kahapon, bagamat tiniyak na ng pamilya na sila ang kaanak na labing limang araw nang hinahanap, dadaan pa sila sa otopsiya para makumpirma ang pagkakakilanlan.
Bagamat uh, inuulit po natin, sir, dadaan pa po ito sa autopsy para i-confirm po yung kanilang uh, totoong identities po.
Hunyo twenty-one nang huling makitang buhay ang mga biktima. Ayon sa mga kaanak, mula Angeles City, Pampanga, nagtungo ang dalawa sa Capas, Tarlac para mag-ocular inspection lang sana ng property, pero kapwa hindi na nakauwi. Ang kanilang S U V sunog ng ma-recover ng mga otoridad sa Cojuangco Road sa Barangay Cristo Rey. Madilim na nang madaanan nito ng isang concerned citizen na naglalagablab bago narespondihan ng mga bombero. Na-recover sa sasakyan ng ilang dokumento, litrato at A T M cards na sa huli napatunayang pag-aari ni Lopez. Agad nagbuo ng Committee on Missing Persons ang Tarlac Provincial Police Office. Layon sana nitong mapabilis ang paghahanap sa dalawa. Sa tulong ng isang key witness, natunto ng mga biktima sa loob ng quarry site na ito.
Nag-apply po tayo ng uh, search warrant ang biktimang si Geneva at si Mister Cohen po.
Hindi inupuan ng P N P ang investigasyon. Buhat nang mawala ang dalawa, ilang persons of interest na ang naaresto, kabilang na ang dalawang dating pulis, isang alias Jeff at dalawa pang sumuko sa mga otoridad. Ilan pa ang nasa kanilang listahan na makapagbibigay liwanag sa karumal-dumal na kaso. Sa kabila nito, nangangalap pa sila ng ebidensya para matukoy ang motibo ng pagpatay.
Wala pa po tayong uh, sinasarang uh, anumang anggulo. Tuloy-tuloy po yung ating ginagawang investigasyon.
Hindi pa makausap ngayon ng pamilya, pero ang buong Pampanga nagluluksa sa trahedya. Nangako ang P N P na hindi bibitaw sa kaso hanggang sa may mapanagot sa karumal-dumal na krimen. Mula dito sa Capas, Tarlac, Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.